Now, isang mapagpalang araw po sa inyo mga kapatid. Nais kong batiin at pasalamatan yung aking mga masugid na tagapakinig at tagasubaybay. Tuloy lamang po tayo at God bless po sa inyong lahat. Naway nakatulong at malaking kasangkapan ng Diyos ang aking mga videos upang ikay tawagin, pukawin, palakasin at palaguin sa iyong pananampalataya sa ating Panginoon. Now mga kapatid, sa muli ay inaanyayahan ko po kayo na makinig, magsubaybay sa aking daily devotion Monday to Friday, eight p m po yan. At syempre, hindi po mawawala yung ating devotional Bible study. Every week po, may upload po tayo. At naway patuloy nyo pong suportahan at pakinggan. Kung kayo naman po ay napagpala sa ating mga videos na ina-upload, naway huwag ninyong kalimutang i-share ang mga videos dito sa aking channel. At para sa mga bago pa lamang po, ay inaanyayahan po kitang mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update tuwing mayroon po akong bagong upload. Now, dadako na po tayo mga kapatid sa ating daily devotion, Monday to Friday, eight p m Nag-umpisa po tayo noong Friday at ngayong Monday naman mga kapatid, day two po yung ating pag-uusapan. At yung teksto na ating pagbabatayan ay nandito po sa Juan fourteen fifteen. Ang sabi po, kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga itinuturo. Now, ang ating topic, relasyon kay Jesus mahalaga. Now, hindi po lingid sa ating kaalaman ang pangalang Jesus. Maraming kilala siya sa pangalan at bilang tagapagligtas. At marami ding nagpatotoo na tinatawag naman nilang Panginoon si Jesus. Subalit kung babasahin natin yung banal na kasulatan, mayroon palang kilala si Jesus o tumawag kay Jesus ng Panginoon. Subalit hindi naman pala sumusunod sa kanya. Malinaw po ito mga kapatid sa Lucas sais forty-six ang sabi, bakit ninyo ako tinatawag ng Panginoon, Panginoon? Gayong hindi naman ninyo tinutupad ang sinasabi ko. Si Jesus po dyan mga kapatid ang nagsasalita. Bakit kaya maraming kilala si Jesus at tumatawag kay Jesus pero hindi naman pala sumusunod sa kanya? Dahil ito sa walang relasyon sa kanya. Paano naman tayo magkaroon ng relasyon kay Jesus? Kung gusto mong magkaroon ng relasyon kay Jesus, tanggapin mo siya bilang iyong Panginoon at tagapagligtas. Sampalatayanan mo siya ng buong puso at kapag interesado ka dito, magsisimula na ang ugnayan mo kay Jesus.
Ayon sa Juan one dose, subalit ang lahat ng tumanggap at sumampalataya sa Kanya ay binigyan niya ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Ang relasyon natin kay Jesus hindi lamang po bilang alagad, kundi bilang mga anak ng Diyos. Tandaan natin na kapag mayroon na tayong relasyon kay Jesus, mayroon na rin tayong obligasyon na ito'y alagaan, ingatan at pahalagahan. Now, paano naman ang pagpapahalaga sa isang relasyon? Una po, ito ay ang pagpapakita ng sakripisyo. Pangalawa, magbibigay o maglalaan ng oras na sinasadya. Dahil mayroon na tayong relasyon kay Jesus, dapat siya na ang ating buhay. Kung tayo man ay buhay, hindi na tayo ang nabubuhay kundi si Kristo na. Kaya mga kapatid, kung mayroon ka ng relasyon kay Jesus, palalimin mo pa ito at palaguin. Sikaping hindi ka matinag o mabuwal sa anumang paninira o panunukso ng mundo. Ang dyablo ay nais wasakin, sirain ang ating magandang relasyon kay Jesus. Pero kung totoo ka, seryoso ka sa Kanya, walang sinumang makakasira nito. Bagkus ay ipagtatanggol, ipaglalaban mo pa. Ang sabi nga ni Jesus sa Juan fourteen fifteen, uulitin natin, kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga itinuturo. Kaya mga kapatid, mahalaga po ang relasyon kay Jesus. Dahil ito ang palatandaan na mayroon ka ng tunay na pananampalataya sa Kanya at responsibilidad na dapat alagaan at ingatan. Tayo po ay manalangin. Panginoon, ako po ay nagpapasalamat sa iyong biyaya at kabutihan. Sinasamba kita at pinasasalamatan. Salamat, Panginoon, sa iyong mga salita na nagsisilbing gabay at paalala na mas lalo ko pang pahalagahan at pagbutihin ang aking relasyon sa iyo. Maging sa mga nakikinig ngayon at kasama ko sa aking devotion, saan man sila ng sulok ng mundo, sila po'y iyong basbasan, Ama, at ingatan at ilayo sa anumang uri ng sakit at karamdaman. Basbasan niyo rin po, Ama, ang channel na ito na maging kasangkapan na mas marami pa ang maabot ng iyong mabuting balita. At lagi ko pong hinihiling ang gabay at patnubay ng banal na Espiritu para sa tamang landas ng pamumuhay na naaayon sa iyong kalooban. Salamat, Panginoon, at ang lahat ng ito'y aking hinihiling sa tanging pangalan ni Jesus. Amen.